Ngunyan, yaon man sana kamo nagailing. Iiba ko kamo pasiring duman sa tunnel. Maduman kami ngunyan sa tunnel. Baka makakaon kaming manok, native na chicken. Yan, ay, may naagihan pa akong magic. Kaya pasiring na kami ngunyan sa tunnel. Malaog na kita, guys, sa tunnel. Diyan, mailing mo diyan ang gabos paglaog mo diyan sa tunnel. Igwa diyan ki magic na liwanag. Kukunin ka ng liwanag. Ay, char, hindi man. Paduman kita na ngunyan sa tunnel. Uyan na, naglaog na kita. Halat lang, di ka man parasibot. Nagailing ka lang. Yan na, ay, kamanggan kang niyog. Kasiram kang buko. Ay, nakiagi man lang kami. Pwede man kuta mahagad, kaya lang maratag sadiri. Ay, kadakul bunga kan bay, saradit pagaring, di makaagad. Sayang. Uyan na. Ay, uyan may gulayon pwede mahagad. Uyan, itutur ko kamo sa pigakarigusan ko kang aki pa ako. Uyan, oh, di ba? Ang linaw niyan. Ang sarap din maligo dati, kaya lang, konti na lang yung tubig ngayon. Ayan, hindi mawawala ang ating lovebirds. Couple sila. Ayan, guys. Uyan man si Inday, si Mansanas, nagpupuro picture. Una mo man may internet kay sige putik. Puro TikTok. Uyan, oh. Pait pang suro selfie. Ay, Diyos ko, Inday Mansanas. Sige lang. Habang nagpapahangin ka, magpahangin ka. Ay, nagkuha kami. Diyan kami sa exciting part. Kuya na, sumasiramon ang lumbod buko. Kung gusto mo makatana kaini na buko, oh, magtukad ka man sa bulod, mag-agi ka man sa tunnel, oh, di ba? Ayan. Masiramon yan. Nilaganan ka ni milk. Ayan. Bye-bye, guys. Thank you sa panonood.